Di ba pinuna, pinuna ng pinuna yung ah, yung flood control project, di ba, ng administrasyon at sinasabi, oh, bakit di niyo tanungin yun si si ano, si Pulong, di ba? Ganyan ganyan sinasabi yung magkamusta ba yung flood control project ng Davao City? Yan ang inaano nila ngayon eh, yung Davao City. Ito, may papakita ko sa inyo video na isa sa mga vlogger nila.
Mao ni ang Davao River nga naay gibutang
Although hindi ko maintindihan ang kanyang sinasabi, pero medyo nakuha ko na yung idea ng konti na sinasabi niya na meron nagawa at ito yung flood control project. Yes, bumabaha pero mabilis mawala because of the flood control project. Ito, ito pakinggan niyo ha.
nga grabe kalig-on nga flood control project.
Oh. Mm, wait lang.
Para sa kasayuran sa tanan, no, kanang flood control nga project dili gyud na kanang hisgutan nga dili na mubaha ang maong lugar.
Project.
Pero pwedeng ma-reduce ang maong panghitabo kung kusog na
Lugar.
Yon.
kaayo ang maong ulan ay gamit sa flood control project.
Maulan.
So karon ang pangutana, kung walay gihimo nga proyekto unya
Check.
Oh.
mas dali pa jud maguba ang mga proyekto
Yon.
Ay to.
tungod gitigbas ang maong proyekto, ah, wala dira dili jud na magdugay.
Oh. Ayan oh.
Pero
Pero ang mga proyekto dira sa Davao City, especially ang flood control project, naa gyud kay
Ah. Oh.
ta
makita ug wala jud ka gibinuangan nang sa nangita sa flood control project sa Davao City.
Maon. Pitok te.
Ka sa inyong mga mata kay grabe ni kataas nga flood control.
Ol.
Nya ang flood control pa jud diri gipangbutangan pa jud og pwede nimo laglagan, baklay-baklayan, jogging-jogging nga
Oh. Ah. Ah.
Unyan.
Ah.
nag-atbang ni sila ha. Tanawa dira sa pikas o kana kana sa
Ah. Parang maganda yung sinasabi niya, no? Parang sinasabi niya maganda yung paggagawa. Ewan ko ha, sana tama ako. Baka mamaya binabash pala si, Po, si Pulong, ano? Hindi, mukhang, mukhang, mukhang tama yung ano, dinig ko. Tsaka parang pinapakita niya na ito yung itsura ng flood control project sa Davao, ganyan, ganyan, oh.
Kasi nani gyapon na sim gyapon diri kita nato ang
Unya makita
Oh.
kalimpyo sa maong river diri sa may Davao River.
Oh, kita mo naman nakor nakarta ko, kara!
Grabe. Pero since ang uban nga gahi magulo na uban nga magpataka lang gyapon og labay sa ilahang mga basura, mga
Ora! Agoy!
Mga
dama kaayo, mga angkol ug ante, naunsa naman tawon
Aw! Aw!
pero
mo.
Asa!
Makita na to ang kalimpyo sa maong river.
Agoy! Woo! Yeah!
Er.
Sige no be, asa may nanggilutaw diha ng mga basura be, pakiingon daw kung ni naglutaw kay ako'y mismo
Oh! Oh! Ah!
Mao ni
mupunit. Ang gikalibre nga flood control project diriya sa Davao City.
Ay! Project oh!
Grabe.
Ah!
pa
Para mas muligon gipangbutangan pa sudog mga dagkong bato kay para mas quality.
Oh! Oh!
mao bitaw
Ah!
Nindot kayo diriya magbaklay-baklay buntag sayo ug hapon kay makarelax kayo.
kadto
Tong sigig pangita og flood control project diriya sa Davao City, mao na ninyo nakita right now.
Oh! Mm! Ala! Sige! Agoy!
Tanawa, tutukay mong mata.
mabung
Kag na laman inyong relasyon, pero ang flood control project diriya grabe magpabilin ra gihapon.
Aragoy! Oh!
Big nakapugong na mga bato, lig-on kaayo.
On. Unya
Mao ni ang phase one diriya rin sa may Ecoland, Davao City. Grabe kanindot.
Aw!
unya
Pangutana sa inyong lugar na bay nakita nga flood control project, basig na nga guba na.
Ay! Agoy! Agoy!
ako
O sabon mo ni Ang phase one diri sa may Ecoland sa flood control project nga inyong gipangita.
Upa, Pa. Oh.
Unya.
Para sa kasayuran sa tanan, grabe ni kataas nga flood control.
Oh. Agoy. Oh, di ba?
Kung tan-awon nimo ng
Tol.
Oh.
Davao River, grabing taasa, grabe
Oh. Nakaw.
Unya.
para mas safety para sa mga taga Dabawenyo, gibutangan gyud na og kanang
Oh. Oh. Oh.
Flood.
control project. Mao na mo makita
To.
Ayun.
ninyo sa pikas at bangatbang na siya ha.
Oh, kita mo naman.
Yun na na ka di kalibre, di quality ang proyekto nga flood control project
Atikas. Ayos. Oh, di ba?
Subject.
Davao City.
Hindi ba?
Grabe kaayo.
Grabe kaayo.
Ang pang.
Pangutana, unsa naman po imong maistorya?
Unsa?
Ya.
Makita nimo nga grabe gipangbutangan jud og taman og mga bato.
Oh.
Sige daw.
Ipangbutangan mo.
Be, paki-comment daw ko kung bright kaayo ka nganong naay mga bato nga nakaharang dirang dapita.
<laughs>
Grabe.
Sige.
Daw be, tubaga kong pangutana nganong naay nakabutang na mga bato.
Ala, alam. Ang pangutangan nangong. <laughs> Palakpakan natin si Kuya. Ang galing ni Kuya, ha? Panalo yung uh, kanyang uh, <laughs> sinasabi. Alam mo, kunin mo yung bato, ipukpok mo doon sa, sa nagsabing, asa ng flood control project sa Davao City, di ba? May na ganyan eh. O, eh, ipukpok mo yan sa ulo nila. <laughs> Ay, nako. Hindi, alam nyo mga kababayan, ha? Matindi ho yung ganitong uh, uh, bitaw ng ilan nating, uh, uh, sabi ko nga ho sa inyo eh, yan ang tinatawag na hindi mo kailangan na magbayad ng mga vlogger katulad ng ginagawa nitong administrasyon na ito, yung, di ba, yung kay ano, kay Lakas Tama, di ba? Kita nyo naman yung revelasyon ni Lakas Tama, nagbayad daw, binabayaran daw talaga. Sabi nga niya, eh, pag namatay siya, si Romualdez ang yumari sa kanya. Hindi, sabi yun ni Lakas Tama yan, ha? At ang bayaran daw talaga yung mga vlogger, o pinangalanan niya sila Makagago, sila Boss Toyo, at uh, iba pang mga mga influencer. Di ko na lang babanggitin yung iba kasi amoy, uh, uh, amoy kanal yung iba dun eh. Kaya hindi na natin kailangan banggitin sa mga binanggit niya. Mga ano yun eh, nagpapapansin sa akin yun, kaya hindi natin bibigyan ng panahon kasi amoy kanal daw yun eh. <laughs> Di ba? Ewan ko kung ba't ganun. Oh, anyway, ayun na nga po yung ano. Kaya nga eto, yun yung mga kita mo. I mean, recently lang yan. Ang bilis, biglang meron kaagad gumawa ng video at sinabi ko, ito yung flood control project ng Davao City. Alam mo kasi, mga kababayan, lalo na kayo mga politiko, gawin nyo lang yung trabaho nyo. Gawin nyo lang yung trabaho nyo at people will defend you. That's for sure. Do your job, do your thing, Mag, uh, maging honest kayo. People will defend you. People will help you. Kasi hindi, sino bang tao ang gusto ninanakawan sila? Sige nga po, wala.
Ngayon nga, kulang na lang batuhin yung mga congressman nila eh. Batuhin yung mga... Hindi totoo. Marami dyan, gusto nilang batuhin ng kamatis yung Congress eh, yung Kamara dahil nga naman sa tindi ng ano. Pero alam niyo yun, bakit ganun? Kasi simple lang naman eh. Ayaw nilang ninanakawan sila. Iba, eto. Sabi ko nga sa inyo eh, di ba, dito nung pagpunta natin sa Barcelona, sa Paris, yan kaagad ang warning sa atin eh. Ang warning sa atin, oh, ingatan mo yung bag mo, ingatan mo yung ganito mo, baka ma-snatch, di ba? Ganyan, ganyan. Sa totoo lang, kung iisipin mo naman, eh, I mean, halimbawa, may ma-snatch sa akin, wala naman kasi lamang pera yon. Hindi yung wallet ko. Hindi po kasi ako naglalagay ng pera sa... Siyempre, hindi ako... Alam naman natin, puro card na ngayon eh. Tapos ang ang uh, ang uh, card ko nasa cellphone ko. So ibig sabihin, hindi talaga ma, ma eh yung cellphone ko, maya't maya hawak ko yan eh. Hindi hindi na hindi po yan mananakaw eh. Unless makalimutan ko, 'yon, 'yon, iba usapan 'yon. Pero ang punto kasi dito, ah, pag sabi ko nga yung wallet ko pag ninakaw, masasaktan pa rin ako eh. Alam mo 'yon? <laughs> Ba, kahit walang laman. Bakit? Kasi yung pakiramdam na ninakawan ka, pakiramdam na nilamangan ka, alam mo yun, para bagang, oh, wala ngang pera, pero eh, <laughs> nanakawan kita, na-snatchan kita, eh, naloko kita, parang ganun eh. Kaya ang mga Pilipino, ayaw niyan, yung nananakawan sila. Ayaw na nai, nakukuhanan sila ng pera. Kaya ka maging mabuti ka lamang na, alam mo yun, mabuti ka lamang na, na ano ng gobyerno, eh siguradong kakampihan ka ng gobyerno. O, di ba? Yun po ang katotohanan.